Pag-arrange sa mga tambal sa inyong mga ginikanan kung daghan kay tambal o tanawa. Ipangtali na lang, ipangtali sa silupin kay aron di mga hupas. Oh, tanawa. Oh, gibutangan ako og oras, unsang oras ni 8 AM o guntingon na lang na dira o para inom na diretso, di na magtagbog pangita unsay mga tambal inumon inig kabuntag. Naka-arrange na. Di balot-balot na, mura tag namaligya anig kuan oh. Pwede na nihimo og bracelet. Oh, mo ni mga tambal o ay mga oras ni, unsang oras o 8 AM kani, 8 AM, 8 8 PM, 8 PM o na naa pod siya 12 PM, 1 PM. So at least kung mag problema mo, malibog mo sa mga tambala inomon, ingani na lang pagsulod sa silupin sa ice candy o kamada na daan aron di makalimtan ang uban sa ang uban di na lang inumon kay libog nag-asa na mainom say mainom pang gabi eh. Nainom nas buntag niya ang pangbuntag nainom nas gabi eh. So kamo i-arrange na lang ninyo daan o, di ba?